Guys, mapiga tayo ng niyog. Ito yung paano mag, paano maggata, okay? Ito ay konting kakanggata ito. Uunahin ko ay yung maliit. Panglas ng gata ito. Ayan. Ito yung sinasabing unang gata. Ayan. Ayan. Piga-piga lang natin ng ganito hanggang sa lumabas yung katas. Yung tunay na katas niya. Ayan. Ganito magano maggata. Okay. Ayan. Ako mahilig ako sa gata. Kasi nga sa, sa probinsya namin, lagi kami may gulay. Ang namimiss ko ang gulay, yung ano eh. Tawag dito yung lubi-lubi. Lubi-lubi, pako, talbos ng kamuting kahoy, yun. Mga namimiss ko na yan. Kaya pag ako sa umuwi ng Bicol talagang ano, yun ang ipapahanap ko dun. Dito minsan may nakikita akong ano, nagtitinda ng lubi-lubi. Kaya lang, pag nakikita ko noon, paalis ako. Papunta ako sa Cabuyao. Kaya yun, hindi ako nakakabili. Pasaway talaga. Kaya yan, hindi tuloy ako nakakabili ng ano, ng lubi-lubi. Kaya pag natitsimpuhan ko, nabili talaga ako. Yan, ganyan. Ito yung pang ano to, pang last na ano to. Pag naluto na sa ano, yan yung pang last na gata. Kung sa Bicol tawagin ay pangliputok to. Yan. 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 Diba? Para maging masarap ang gata. Kasi kasi ang, ang iba kasi dito pag naggata, yung umaasa lang dun sa mga preservative na gata eh. Hindi naman mas-, masarap yun eh. Ito ay healthy talaga itong gata na ganito. Ayan. Ayan. Tapos ito naman gagawin ko ay ito yung pangalawang gata. Ito yung iluluto ko muna dun sa aking gabi. Ayan. Ayan, ito. Siyempre, pipag-, pipigain ko muna. Ayan. Ayan. Ganito. Para masarap ang resulta ng gata. Kaya dito sa ano, dito sa amin, hindi ako madalas magbili ng may gata na pagkain. Kasi nga, alam ko yung iba dyan ginaga, ano lang, ginagamit na gata yung preservative. Ayaw ko nun. Iba pa rin talaga pag ano, original na nyug.
Sabi nga, yung gatas na sa ano, ay, hindi. Huwag na lang maggata kung gano'n lang gagamitin ko. Ayoko nun. Ayan. So, ayan. Lalagay ko siya dito. Plastic. Eh, kahapon pinakuluan ko na yun sa tubig yung aking gata. Ngayon, ito naman. Ayan. Ayan ang aking pangalawang gata. Kaya maghuhugas na ako. Tapos, hugasan ko lang itong aking panala. Kasi baka ginapangan na yun. May kraw-kraw. Alam mo ko yung sino si kraw-kraw. Cockroach. Ayan. Ayan. Ito yung aking laing. Ngayon, ayan. Ayan, tingala. Tingala lang natin ng konti. Ganere. Hmm. Ayan. Ayan. Ganyan maggata ang mother niyo. Para sigurado na masarap. Masarap! Ayan. Ayan, diba? Tapos, kasi siyempre yan, ay niluto ko lang yan sa tubig. Set aside. Ay, dito ka muna. Baka ikaw ay maluksuan ng ano, ng ano, mga animal. Ayan. Siyempre, tatakpan natin yan. Okay. Ayan. Tapos, I will put the ano, I will put this. Ayan. Pipisakan ulit natin ng ano. Ayan. Hindi ko na siya, ano yung babalatan kasi maliit naman at saka makinis naman yung aking luya. Wala naman ang ano dun yan. Ayan. Ito pang pabango lang dyan sa gabi. Ayan. Tapos ay sibuyas. Ayan.
Hindi ako bumili ng maraming sibuyas at ano. Mahal. Pagka medyo magmura-mura na, saka naman ako bibili. Baka bukas magmura. Malay mo naman. Bumaligtad ang ano, mundo ng mga magtitinda. <laughs> Joke. Ayan. Tapos, siyempre, hindi mawawala ang ating bawang. Hmm. Ito yung gusto kong ano, ginagawa, yung pinupukpok lang siya ng ganito. Hmm. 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 Tapos, sasalang na natin yan. Ayan. Ay, hindi ko pa pala nailagay yung ano. Lagay ko lang yung baboy. Baka makalimutan ko. Nasaan yung baboy? Ito yung sahog natin dyan. Ayan. Ganyan. Ayan. Para ano. Ang sarap. Diba? Para po. Para next time yan. Sa ibang araw. Ang mother niya ay ano, laging advance mag-isip. <laughs> Ayan o. Oh. Diba? Tapos, syempre, not only that, I will put some, ano, this one, sa salt. And then, syempre, hindi rin mawawala yung magic-magic natin. Syempre, kakamayin ko na. Hmm. Ayan. Sabay-sabay na yan. Madali lang naman magluto. Hindi mo naman kailangan may skills ka dyan. Kasi yan ay, yung pagluluto sa buhay natin ay basic lang yan na gawain ng isang tao. Hindi mo kailangan pag-aralan yan. Hindi mo kailangan mag ano ng ano. Kung may pinag-aralan ka para maging masarap ka magluto. Ako nga nung nag-umpisa, hindi rin ako masarap magluto eh. Ganun talaga. Then, tapos, siyempre, isasalang na natin, no? Alangan naman dito lang ito. Siyempre, salang na. Ayan. Ayan, nakasalang na. Nakasalang na, ha? Siyempre, bubuksan ko ang apoy. Alangan naman, walang apoy. Oh.
Ayan. Mm. Para naman ay ano, hindi naman masi, uh, para naman ang aking ano ay ano, aking time ay hindi naman masayang. Habang nagpapakulo niyan ay, siyempre, pakakainin ko na ng lunch ang ano ko. Kakain na kami ng lunch ng baby love ko. Kasi luto na yan. Depende na lang kay A J kung ayaw pa niyang kumain. Di, bahala man siya. Diba? Mahal! Kain tayo. Kaya maliligo ako. Tingnan mo naman. Naliligo na ako sa pawis. Halika na!
Ano lang po?
Siyempre, yung may pakpak. Tanong ka pa eh. Diba? Yan naman ang gusto mo, laging may pakpak. Yung lumilipad. Ikaw, A J, di ka pa kakain? Kakain kami ng dito. Nagising na naman si Cordapia.
Hmm?
Wash your hand.
Okay. Hawak-hawak ako sa clay. Clay ba yun?
Tabunin mo yan, ha?
Nagtitiktik sana ako dun sa bed ko para ano.
Saan?
Kaya tinanggal ko agad jacket.
Bakit?
Kasi kita yung, kasi wala ako. <laughs> Wala ako.
Jacket ka.
Yeah. Kaya ano, pawis ako.
Tapos mamaya maligo na.
Pagkatapos, kasi may nagtanong, ano. Tapos may tanong, wala mang, kasi may nagsabi, nag, tas may, may nagsabi, wala ako sa naka, ano ka, jacket ka.
Ayan guys. Okay, tatakal ko ng kanin. Hmm.
Sabi ko lang,
Umupo ka na dun.
ay, akala ko, ano.
Ayan guys, kakain na kami. Ayan, guys ha.
Green.